Hello, good morning po sa lahat na aking mga manonood. Ngayon po sa umaga pong ito ay kukunin na po natin yung mga napisa sa ating pong hatcher dito po sa aking automatic sitter incubator na refrigerator. Ayan po. Ayan po yung ating mga napisa na mga sisiw. Ayan. So, alisin na po natin dito. Kasi ayan, ibabalik natin, saraduhan natin yung ano. Ayan. So, kukunin ko yung ano, yung mga napisa kasi meron pang mapipisa. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17. Uy, ano nangyari dito? 18 lahat. So, yung ating pong mapipisa ay isa, dalawa. Ayan po, meron pong ano, ibabalik ko doon sa ano, sa hatcher. Kasi meron pang mga ano, mapipisa. Ayan po. So, bubuksan natin at ibabalik natin yung itlog na hindi po napisa. Kasi baka mapisa sila.
Ayan po. So binalik ko kasi meron pong sintomas na mapipisa yung iba na hindi pa nagbukas. Kasi yung nangyari diyan kasi meron pong nahuli. Halimbawa ngayon nagsalang ako, tapos kinabukasan nagsalang ulit. So nahuli po yung iba. Ayan po. So yung ating pong ano, yung ating pong sisiw, ilalagay ko doon po sa ano, sa aking brooding box. Okay, tara. So ito na po tayo sa brooding box. Bale, itatransfer natin dito sa aking ginawang brooding box. Ayan po. So yung brooding box ko po ay sirang refrigerator na ginawa ko pong brooding box. Ayan po. So ilalagay ko po dito. Ayan po. Ayan. Kasi ito po yung pinaka magandang opsyon na aking ginagawa sa tuwing po napipisa ang aking mga sisiw. Ayan po. Ayan po yung ating mga sisiw na ayan. So dito ko po sila nilalagay kapag bagong pisa yung aking pong mga sisiw. Ayan po. So ayan po kung paano ko po palaki, paanuhin yung aking mga sisiw galing po sa aking incubator. Ayan po. So ayan. Diyan po sila mamalagi hanggang sa lumakas sila. Mamaya lalagyan ko sila ng karton dito para maganda po yung kanilang ano. Ayan. Kasi yung kanilang mga paa na ano eh. Ayan po yung ating mga sisiw. So itong ref na to hanggang dun sa ano dulo. Ayan po.
So, ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, iimbitahan kita na mag-subscribe para sa lahat po ng aking pong in-upload na video ay lagi po kayong updated. Maraming maraming salamat po. Goodbye and God bless.